Labis ang pagdadalamhati ng mga kaanak na isa sa mga namatay sa pagsabog sa Cagayan de Oro nitong Biyernes. Nakaburol siya ngayon sa Pasig City. May live report ang ating kasama si Athena Imperial. Athena?
Joel, malaki nga ang panghihinayang ng mga magulang ni Erwin Malanay, ang isa sa mga biktima sa pagsabog sa Cagayan de Oro noong nakaraang Biyernes. Hindi nila kasi akalain na noong nakaraang linggo huli nilang makikitang buhay ang kanilang panganay na anak. Lubos ang pagdadalamhati ng mga magulang ni Erwin Malanay, ang isa sa mga biktima sa pagsabog sa C D O noong nakaraang Biyernes. Pauwi na raw dapat ito noong Sabado sa Maynila mula sa convention, kaya nagulat sila sa nalaman nilang masamang balita. Responsableng anak, asawa at ama raw si Erwin, kaya laking panghihinayang nilang nasawi ito sa edad na trenta y kwatro. Nais ng pamilya Malanay na magkaroon ng hustisya sa nangyari sa anak at sa iba pang biktima ng insidente, pero hindi raw nila alam kung saan magsisimula. Himutok pa ng mag-asawa, hindi makatao ang pagdamay sa mga inosente gaya ng kanilang anak. Joel, inaasahan ngang mamaya darating ang mga katrabaho at iba pang kamag-anak at ang mga kaibigan ni Erwin. At yan muna ang pinakahuling balita mula rito sa Pasig City. Joel?
Maraming salamat, Athena Imperial.